Thumbnail. So, ayun mga boss, good morning. Touchdown, Condadong Dam. Fishing again, man. Tingnan nyo yung mga nadali nila, oh, ang lalaki, oh. Oh, boss, ang lalaki, boss, oh. Solve, ang lalaki, oh. Di ba? Pwede yan. Sa ilalim, makikita nyo, may mga net sila. Tumatalon yung mga isda na yan. Nasushoot sa net. Oh, di ba? Ayos. Yo, doon kami spot sa gilid. Sana may madali kaming mga malulupitas na isda dyan. Oy! Oy! Yeah. Good morning mga boss. Oy, dito kami mag-spot, boss.
Tayo namin dito.
Boss KL.
Sam.
Whew. Okay, game. Set up na, set up muna. Set up lang mga boss. Set up, set up. Ito yung rig natin. Kabit ko lang. Yun mga boss, unang hagis.
Sabit.
Okay. Lalim. Okay. Antabay lang muna. Testing, testing. Nandiyan ka lang ha. Fish on. Sakto, sakto. Isa pa. Ay, isa pa.
Ay,
Kanduli. Walang sawang kanduli.
walang kamatayang kanduli naman. Parang talaga oh.
May tsura. Okay. Fish on, fish on.
Hindi naman ito na. Diba?
Kanduli again.
Kumagat sa bulate. Ayaw ata yung larva.
Hindi pinapansin yung larva, oh. Oh, maayos na pagkalagay niyan. Dory, try namin sa dory, mga boss. Eh, hagis mo pare sa pinakagitna. Yung abot dun, oh, sa may kulay puti na yun. Pucha.
Tumalim eh. Pwede na yan.
<laughs> Pwede na yan eh.
Hindi pumunta eh. Ibig sabihin na
Hindi boss, kasi mahangin kasi kaya nung paghagis niya, yun, gumawi dito kaya yun.
Pwede na yan. Fish on. Fish on, Idol Sam. Malaki pre. Ha? Yun oh, dalag oh. Dito pala.
Pare, na. Ayun, may mga boss, may mga kapitbahay na kami, magpi-fishing din na sila.
Maliliit na. Ano alam mo? Maliliit.
Yun mga master, medyo madalang ang kagat dito. Baka lilipat kami mamaya doon. Doon sa dulo ron. Kung saan nakarami kami ng roho. Kain muna mga boss. Para mamaya eh hindi na kami kakain, tuloy-tuloy na.
Yon mga boss, lilipat kami sa bagong spot namin. Secret spot to. Mga idol. Walang ibang nakakaalam dito kundi sila. <laughs> Ayun, tatawid ka muna sa gitna ng bukid. Ayan, oh. Ayan, dyan kami, yan. Yan. Akala nyo ganyan yan. Maraming isda dyan. Ayan o. May bulig.
May makita kang dalag na malaki dyan, pre. Habulin mo.
Kunin ko ah. Malaki eh. Tumal mga boss. Nag-floater na kami. Wala sa butang eh. Ayun si Boss KL. Wala namang madali eh. Fish on, Boss KL, tilapia. Pangatlong lipat na namin to mga boss. Eh, madalang ang dawi. Kaya wala kaming magagawa kundi lumipat ng lumipat ng pwesto. Kanduli.
Saan pre?
Kanduli, nakita ko na eh. So ayun mga boss, medyo talagang sobrang madalang lang ang kagat natin ngayon. Walang masyadong mahuli ba? Konti lang. Fish on, fish on. Fish on mga boss. Nagdadrag. Di. TikTok, baka naman. Ang sakit. <laughs> Pagod. Ang laki nito. Ito boss, ang nadali namin.
Yun, malaking kanduli. Malaki pala. Kaya pala, kanina mabigat eh. Mahulog pa ba? Mahulog pa yan.
Ayan, isang buong kahoy. Tapos yung line namin, nagkanda, pulo-pulupot na oh. Pero tinan mo na may nadali oh. Oh. Ang laki. Eh, kalasin muna namin to. Uwi na mga boss. Ayan. Hapon na rin. Uwi na. Peace. Eh, dahil nagutom nga kami ni Boss KL, merienda muna kami ngayon. Merienda mga boss.